Ayun mga kaharabas nurse, magandang umaga po sa ating lahat. Ayun, ayun. Kamusta po sa ating lahat dyan? Ayun. For today's vlog po ay uh, ayun, siyempre na-miss ko po, na-miss ko po kayo lahat. At ngayon ulit, ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog kasi for the uh, for the previous uh, days, uh, medyo nawala tayo mga Harabas Nurse. Nawala tayo sa sa sistema. So yun. So update ko kayo mga Harabas Nurse. Uh, ayun. Shout out po pala kayo sa mga ano, shout out pala sa lahat ng mga subscriber natin diyan. Ayun. Many thanks po. At uh, andyan pa rin kayo sa atin. Uh, at sa mga newly subscriber natin dyan, maraming thank you po. Uh, last time, mangilan-ngilan lang tayo. Ngayon, medyo dumadami na tayo. Mga Harabas Nurse, salamat sa pag-subscribe sa ating munting channel. So ngayon po, uh, wala lang tayong masyadong i-features, masyadong iba-vlog. So actually, ano lang to, update lang mga Harabas Nurse. On the way tayo ngayon pauwi sa bahay. Kasi meron tayong hinatid na kaibigan doon sa ano, hindi ko na nabidyohan kasi private uh, private ano kasi yun, residential kasi. So, so yun, uh, pinagkatiwalaan ulit tayo. Tinawagan tayo para ihatid siya. So ayun. Kaya meron tayong ano, meron, productive bang araw natin ngayon. Although araw-araw naman mga Harabas Nurse, hindi naman tayo nagpapabaya. Kailangan natin, kailangan natin kumayod. Kailangan natin lumaban sa buhay. So ayun. Uh, shout out po pala uli <laughs> sa mga subscriber natin. Ano pa pwede kong sabihin? At uh, maraming maraming salamat sa walang sawang uh, pakikibaka. Ayun, wala tayo. Pakikibaka, pakikibaka talaga. Uh, may pinuntahan kasi tayo mga Harabas Nurse. At uh, meron tayong gatherings. Nagbakasyon tayo. Kaya yun. Kasama ang ating mga mahal sa buhay. So, ayun. At uh, syempre, kaibigan, relatives, yun, mahal sa buhay. Syempre, lahat naman natin mahal natin yung lahat na nakapaligid sa atin. So, ayun.
So kayo dyan, kamusta naman? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Sana'y uh, maayos ang ating araw-araw na pamumuhay. Magpatuloy lang tayo sa mga ginagawa natin as long as wala tayong inaapakang tao, wala tayong nasasaktang tao. Although sometimes hindi talaga maiwasan yun dahil gano'n naman ang buhay. Kailangan natin ng ano, minsan survival, gano'n. Pero basta yun. Ang importante, nagbibigay tayo ng kaligayahan, nagpapasaya tayo ng tao. At uh, yun din, balik siyempre, balik sa atin, alang, alang-alang sila lang masaya, di ba? Give and take relationship lang po yung mga Harabas Nars. So mga, sa mga kababayan natin dyan na nagtatrabaho para sa pamilya, yun. Go lang, laban lang sa buhay. Huwag kayong mawala ng pag-asa. At uh, tayo guminawa lahat. Yun pala mga Harabas Nars, bagong tabas pala tayo. Kasi hopefully, these coming days ay uh, meron tayong mapapasukang, ayun, papasok na tayo sa totoong, totoong hamon ng buhay. Balik na tayo sa ating uh, trabaho. Ang hirap din kasi ng uh, ano, ganito mga Harabas Nars, sa totoo lang. Uh, yun. So hopefully makabalik na tayo sa ating uh, sa ating uh, profession. Profession. Kasi malapit na mag-expire yung ating lisensya. Sayang naman at mapu- mapu-forfeit. Kakaiba kasi dito mga Harabas Nars sa sa ano, dito sa U A E. Hindi kagaya sa atin na pag license ka, license ka na. Hanggang ano na yan, for lifetime. Yes. Unlike dito, pag uh, hindi mo na i-practice ang profession mo, likewise, sa sinabi ko, sa license, bilang isang uh, yun, nurse, eh, mapo-forfeit siya. Kumbaga, hindi, hindi siya, pag hindi continuing yung ginagawa mo, hindi ka na, hindi ka magpa-practice. So, babawiin nila yung lisensya mo. So, ayoko naman mangyari yun. So, kaya kailangan nating i-update at kailangan nating may mag-activate ng uh, ating uh, na, pumun- na mag-ano ulit sa clinic ng ating lisensya. So, yun. Uh, shout out po pala sa lahat ng mga subscriber natin dyan at walang sawang nanonood sa atin. Maraming maraming salamat po. Sana po uh, huwag kayong magsawa sa suporta. At uh, sana po panoorin nyo pa rin po yung video natin, although wala po tayong masyado ngayong video. At uh, yun, ito lang po, update at update, update lang. Uh, katagalan na kasi medyo hindi tayo nakapag-update. So sabi kasi ni YouTube eh, at least kahit paano once every ano Every other day mag-update. So ayoko namang matenga yung ating uh, munting channel mga Harabas Nars kasi siyempre di ba almost uh, ilang ano na rin natin pinaghirapan yan. Ay yun lang, hindi lang natin talaga maging yung ano yung amount ng uh, subscriber, pero hoping na sana may mga panood sa video natin at uh, yun, mag-click at share sila sa ating uh, YouTube channel at nang ma, ma ano natin, ma-achieve na natin yung requirements ng YouTube na yun, ma-monetize na rin tayo. So walang sukuan, yun lang naman eh. Although masaya naman tayo kahit hindi tayo na pa tayo na na ano na ma-monetize, eh nag-i-enjoy naman tayo sa ginagawa natin. Yung mga importante, yun ang mahalaga. Kahit papaano eh, kumbaga ito na yung way of ano lang, parang nag-enjoy tayo, the same time nakaka-relax. At uh, no, ikaw ba naman makita mo yung sarili mo sa T V, di ba? Nakaka ano yun, parang dati pangarap ko lang maging artista, ngayon nakapanood ka na sa YouTube. At anytime may possibility na in case na may mag-press doon ng ano sa YouTube, makikita yung mukha mo. Hmm, di ba? Para na yun tayong celebrity mga Harabas Nars. At may isa na yun sa ano, makita lang yung mukha mo doon sa T V, sa YouTube. Hmm. Although lahat naman may, may ano naman, uh, kaya naman nilang gawin yun. Pero di ba, siyempre kahit sino naman makita ang mukha mo sa YouTube, ay, sa T V, sa screen, eh magiging masaya ka na rin, di ba? So yun mga Harabas Nars, ha, hindi ko na pahabain yung ating ano, ang ating vlog. So yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber natin dyan at sa walang sawang nanonood sa atin. Thank you po. Salamat na marami. At yun, ingat po. God bless at hanggang sa susunod uling video. Hayaan niyo po mga Harabas Nars pag hindi na tayo medyo ano, busy talaga at uh, kasi ngayon talagang nag ano eh, tayo nag strive tayo ng ano eh, baga nag survival mode tayo ngayon eh. So yun. So yun. Maraming maraming salamat at shoutout po sa inyong lahat. Ayos, ingat po. God bless.